Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up mga kautol? Magandang araw po. Maulang araw po pala din sa amin. Ayan, kay kamusta po lahat? At talaga pong nandito naman tayo sa ating pong halamanan. Ay di yun nga po, yung pong ating uh, ating project na U P O Mayumi F one. Yan, tayo po ngayon ay magagrass cutter po. Yan. Yan ang ulan po din sa amin ngayon. Ah, ah. Talaga pong tuloy-tuloy lang po sa pangarap. Yan, kayo po binigsikain na. Magandang umaga po. Ha, ay talagang ganda rin po. Araw-araw po ganda rin. Yan ang ganda naman po pagkatrabaho ng ganda rin. At uh, malamig. Hindi po masyado mainit. Yan ang gaganda namang ano po ang daan ay. Gabi. Yan ang lalaki na po ay. Ay, anong ulan. Good morning, Ivana. Kamusta ka na? Ayos ka lang, maulan na yan oh. Ah, dara po tayo. Ito po yung mga kautol. Ito po yung kay kay kuyang ano. Ah, talungan luma. Ito lang po yun. Katabi lang. Yan, ari. Gigas ka po na. Kaya lang po, ari po ito yun na. Tuyo na po yung kanyang damo. Yan. Ito po yun. Yan oh. Tatanggalin lang ba ito yung mga dagmang-dagmang. Yan. Ito po. Yan oh. Yan. Tayo po yung mag-set up lang ng ating pong gamit. Ah, mga kotol, simula na po tayo. Ah, bali lakas po ng ulan.
Ah, mga utol, bali yari na rin po. Nalinis na po natin. Yan. Yan po ang ating uh, next project sa ating uh, Mayumi F one po. Yan. Ay dahil ganito po mga utol, ay dahil nagtanong-tanong po ako sa Prosi na nangamos ko po ay na ano ano ba ang mas maganda, pag pagapang o uh, balag? Ang sabi po sa akin, mas mahal ang balag. Yan, kaya hiniram ko muna to kay Kuya Anthony. Yan, ito po, mga ganun. Nakabalag na. Adi, pabor na po. Yan. Tayo naman po ay ano, ah, uh, magpapatik. Yan. Yari na po. Linis na. Yan, tayo po magpapatik na po. Maganda po, buyos po ang lupa. Hmm, ganda.
Ay natuto na tayo mga kautol kung paano mag uh, mag ano po, mag uh, tanim ng upo. At siyempre nalaman na rin natin kung alin ang mas mahal, kung alin yung mas uh, mura. Ay maganda daw po ay pagapang ang pa yan na rin, balag. Pag tagal-tagal mga kautol, di natututo nga po tayo. Ang ganda po ng lupa, itim. Trip na po natin dahil nakabili na rin tayo ng uh, binhi po. Tayo po na rin. Baka hindi lang ilang puno. Yan, ang ganda po ng lupa. Itim. Ano naman mga kautol, ang lupa po. Yan o, may itim-itim. Buyaso, saka brown, itim. Kaya napakaganda po magtanim din eh ng upo, mayumi. Ah, talaga po nga anihin po ay swerte-swertihin lang po tayo. At uh, yung pumis ko yung mga anak na po ay. Yan. Kailangan po isipag lang tayo tiyaga para mas maganda po ang ating ani. Ito po nakakapasma mga kautol ay yung uulan biglang iinit. Ay, pasma. Yan, ang sama sa katawan.
Nagit po't na ulan-ulan. Yan ang ganda. Hindi man po umabot ng ng December, di susunod na buwan po. February. Yan. December po talaga. Baka po yung ating sili medyo ano po tayo ng blessing. Yan, para din po naman sa pamilya po namin yun. Kapag po ano, medyo ano po, ah, uh, nakakaluwag-luwag po ako. Binibigyan ko po yung sinda nanay, tatay ng uh, kaunti po pang pambili grocery. Yan po. Tulungan lang po kami magkakapatid. Saka hindi nanay tatay. Hindi lang naman basta po yung tanim ka ng tanim lang. Kailangan po yung ano, yung po bang ano sa puso mo. Yung mamahalin mo yung halaman mo. Aalagaan, para din po sa asawa yan. Aalagaan mo po. Siyempre kapag hindi mo pinakain, yung halimbawa, hindi mo pinakain, magtatampo yan. Parang sa halaman din, kapag hindi mo binigyan ng abono, parang mamamatay, ganun po ba, mga malalanta. Para din po tao yan, yeah, ang paghahalaman. Hindi halimbawa ko lang mga kutol, baka naman seryoso eh. Hindi po eh, sa akin lang. Dami na po.
Ah, mga kautol, bali ari na po yung ating uh, tataniman ng uh, mayumi F one, ang ating upo. Yan, yung pong upo ngayon ay maliit lang po ba? Yun, mahal daw po yun. Yan mga kautol, oh. Ito mo ang lupa. Kapag kakaganda po. Oh. Yan. Itim. Hmm. Buyaso pa. Yan, oh. Bali lang ano ba ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one. Meron po, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five po. Ayan, ang dami po ng ating uh, tawag dun, puno, kapuno na forty-five po kapuno. Na upo, na mayumi. Ah, talaga pong sana bibigyan po tayo ng magandang blessing mga kautol. Lalong lalo na po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta po sa aming uh, pamilya. At lalong lalo na po sa aming mag-asawa. Yan. Sana po uh, wag po kayong uh, magsawang mag, uh, manunu- manood po sa aming uh, aming vlog na everyday routine po namin to sa bukid. Oh, kapag katapos po nito, may next project po ulit tayo. Kasi ang dami po nating uh, nalalaman kung paano maghalaman uh, po. Yan, lalong lalo na po sa yung pong alam mo yung ngayon January mga kautol, meron tayong project po uli. Repolyo, try natin. Wala, hindi tayo kailangan ano uh, sumuko. Pag-aaralan natin mga kautol dahil isa pa rin yun sa number one napakamahal. Ah, mga kautol, di yun na nga po, repolyo, pinakamahal. Saka yung isang may tubig, ano man tawag dun? Hindi ko nalalaman, ano man tawag dun. Basta, sasabihin ko na lang po sa inyo yung ating project na susunod. Ito po ano, hindi to alagaan eh, itong upo. Kasi nandun naman yung kubo, just in case na may manguha. Eh medyo baka matakot-takot na rin kasi may bahay. Ay ewan ko lang, bahala na sila. Yan, saka ari. Saka ari mga kautol, ari yung next project po ni tatay. Bagong bukas po ari. Yan, sinusuliban na po na rin ni tatay. At uh, tataniman daw po muna ng kabang mais po. Yan.
Yan, bali ito po. Yari na po ang ating uh, Mayumi F one. Nakakondisyon na. Nalinis na po natin. Uh, kailangan na lang ay pananim po. Meron na po tayo. At uh, i-relax-relax lang po natin. Medyo at least naka-prepare na po tayo. Yan. Kaya mga utol, sana po yung naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at syaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po ng marami.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.